Magandang araw mga kaluto. Halika kayo, tayo magluluto ng boneless na bangus at samahan natin ng, ayan, yung uh, salmon belly. So ayan po. So lagyan natin ng ano yan, mga pangpasarap at pangpalasa. So ayan po. So ayan, natin ang isasalang. Yan. So dahan-dahan lang po at medyo ano yan, baka po madurog yan. So iayos lang natin ng konti. So ayan. Antayin lang natin ng konti yan. At maluluto na yan. At huwag pong kalimutan mag-subscribe. Pakipindot na rin po ang ating verification bell para po lagi kayong updated sa ating mga lutuin. Ayan po, simple lang po yan. Mga ulam-ulam lang sa pang-araw-araw na gamit. So ayan. So mamaya-maya lang po ng konti yan ay atin ang babaliktarin. So ayan. At shoutout din po pala sa ating mga one hundred four na subscriber. Ayan, salamat po sa inyo sa pagtsatsaga nyo. At sana po ay madagdagan pa. Ayan. So ayan. Medyo, ayan. So titingnan na natin yan. So medyo madikit siya ng konti. Ayan. So dahan-dahan lang po at boneless po yan. Madali po yan madurog. So ayan, up. Atin na pong babaliktarin yan. Dahan-dahan. Ayan, up. Iyan. Sumablay. Isa pa. Isang, iyan. So pulpak pa rin. Pumalpak. Pero okay lang po yan. So ayan, naayos na natin. So hinawakan natin ng konti. So ayan. At antayin-antayin lang natin ng konti yan. At habang ating inaantayan ay tayo muna ay yan. So silipin natin ng konti. Yan. Silip-silip lang. So ayan. Dahan-dahan lang yan. Silip lang. So ayan. So dahan-dahan lang po yan. So atin ang hahanguin. Marahan lang po ang ating gagawin at medyo nadali kanina. So muntik na madisgrasya. So kumuha tayo ng isang sandok para panghango. Ayan. So hindi natin alam kung paano gagawin. So gagawa natin ng paraan yan. Ayan. Hop. Ayan. Dahan-dahan. So mahihiwalay yung ulo. Ayan. So medyo ano siya. Uh, nahango na. So ayan. So nakapagluto na tayo ng isa. Ayan. So ayan na ang ating linuto.
At magsasalang pa tayo ng isa. So ayan, ating kinamay-kamay na yan. Ayun, muntik pang mapaubob yung kanyang ulo. So ayan. Yan. Ayan, kinamay-kamay-kamay na yan. So ayan. So antay-antay lang natin ng konti. Medyo mainit na po yung ating ano, sobra ng init. So mabilis na lang pong maihaw yan, maluto. Mm, ang bango. Mm, humahalimuyak ang bango niya. So atin na namang babaliktarin yan. Hop, dahan-dahan. At medyo dumikit siya. Pero hindi kagaya kanina. So ating aayusin maigi. So ayan, ayan. Hinay-hinay lang. Ayan. Hop. Hinay-hinay. Ayan. So iniba natin yung ating posisyon. Ayan, ang sarap ng pagkakaluto. Ang ganda, oh. So ang ganda ng pagkakaihaw niya. So after ilang minuto lang po yan, atin na pong hahanguin. Kasi medyo mainit na talaga yung kalan. So ayan, luto na po yan. So ayan, atin na pong hahanguin. Kulang na lang po dyan ay kalamansi, sausawan. So ayan, pipitpitan mo ng bawang yung kalamansi at saka konting patis. O kaya toyo, depende na po sa inyo kung anong gusto ilagay. O kaya sibuyas. So ayan. So another hango na naman yan. So mas maganda po ngayon tong isa. At syempre, hmm, nakakatakam na talaga at ang sarap. Sa amoy pa lang. Ayan, oh. Mabango yung ating nilagay na seasoning. Ayan, dahan-dahan lang. So ayan. Hop, medyo dumikit ng konti. Tutusukin natin ng konti. Ayan, silip muna, hop. Dahan-dahan, yan. So medyo malabo na ang mata ng lolo. Kaya nakasalamin siya. So ayan. Hop. Diskartehan natin ng konti para hindi siya madurog. Hindi kagaya nung kanina. Ayan. Isa pa. So ayan. Ayan. So malapit na. So ayan na po. Humiwalay na sa ihawan. So atin ang hanguin. Wow, ang ganda, oh, ang bango. So ayan mga kaluto. Ayan na po. Finish na po yan. Finished product na po yan. So ayan, isasalang pa po natin yung isa. Yung salmon belly. So ayan, ayan. So naisalang natin yung isang salmon belly. Babaliktarin na natin. Yan, masarap po yan. Gagawa na natin ng sausawan, kalamansi, sibuyas, saka bawang. At syempre, huwag kakalimutan yung toyo. Yes, so ayan, sarap po niya. So lutong-luto na. Parang crunchy siya, oh. Brown na brown. So ayan po, hanggang sa muli. Salamat po.